Magandang gabi po uh, sa lahat ng mga Pilipino ngayon, sa lahat ng mga Pilipino na kung saan ngayon. Kami po ay nagpapasalamat dahil binigyan niyo kami ng oras at pagkakataon para marinig ang aming mga damdamin. Ito po ay walang nag-utos sa amin. Kami po mga artista, nagtulong-tulong, nagbuklod-buklod kasi gusto namin mailabas kung ano po yung nararamdaman namin ngayon. Kung ako po ang tatanungin, hindi ko mapaliwanag at hindi ko po alam kung paano ako magsisimula dahil uh, sobrang yung galit po na nararamdaman ko. Hindi po dahil sa nawalan lang kami ng trabaho. Hindi ganun kababaw yun. Kung ako tatanungin, matagal ko nang pinaghandaan po yan. Kasi po, alam ko, maaari ngayon, ah, sikat ka, eh wala lahat yan, wala po. Kaya lahat po yung pinaghandaan ko. Ngayon pong pinagdadaanan ng buong mundo, dahil po sa COVID nineteen, alam niyo po, sabi ko sa sarili ko, na-proud po ako. Kasi sabi ko, hindi ko akalain na paghahandaan ko ang mga ganitong sitwasyon. Na ang buong pamilya ko, mapagsama-sama ko. Yung pangarap ko lang po dati, ito, yung isang pangarap ko lang, um, mapunla ko para mabuo ko. Kasi bata pa lang po ako, watch na po ako. Hanggang dumating na po yung pagkakataon, nabigyan ako ng oportunidad para magtrabaho sa A B S C B N. Dahil po doon, natupad ko ang aking pangarap. Nagsumikap ako, halos hindi ako matulog. Kasi yun po ang araw-araw na dinadasal ko sa Diyos. Kahit huwag niyo po ako patulugin, bigyan niyo lang po ako ng oportunidad ng kapagtrabaho na regular. At binigay po sa akin ng Diyos yun. Kaya nung dire-diretso yung trabaho, hindi, hindi po ako nagreklamo. Kahit dumating sa pagkakataon na galing sa timba, sasalukin ko ng tabo at ibubuhos ko sa ulo ko yung pinakamasasobrang tabo. Dahil kapag natapos po ako ng four A M, may trabaho ko sa susunod ng seven A M. Halos libo lang po ang pahinga ko. Kaya nang umabot ako sa pagkakataon na naliligo ko umiyak, pero sabi ko sa sarili ko, hindi. At dahil doon, lahat po yung sinuportahan ng A B S C B N. Wala po akong talento. Ang liit ko, ang pangit ko, ang itim ko, ang lula ko, ang lula ko. Wala akong kapasidad, wala akong mga katangian para. Pero hindi po yung ulo ng A B S C B N. Tinignan nila kung ano yung kapasidad mo para magtrabaho at ipakita ang talento mo. Kaya kung sabi ko, kung sipag at sipag lang, yan ang pandandapan mo. Kung determinasyon lang yan ang kailangan, kung pangarap lang yan ang kailangan, at hindi po ako nagkamali doon. Kaya ang ginawa ko, pinagsikapan ko lahat. Lahat ng trabaho na oportunidad, ginawa ko. Sabi ko, nung natupad ko na ang pangarap ko, nakapatayo ko ng bahay para ang pangarap ko, sama-sama ko na. Sabi ko sa sarili ko, dun ba matatapos yun?
Natupad ko na yung pangarap ko eh. Naibigay na sa akin ng Diyos yun. Ano pang may, ano, ano, ano naman ngayon ang maibabalik ko sa naibigay po sa akin? Sabi ko sa sarili ko, ang turo sa akin ng lola ko, dapat marunong kang tumanaw ng utang na loob. Alam ko po na kung ano man ang narating ko sa buhay ko, kung ano man meron ako ngayon, yun po ay utang na loob ko sa lahat ng mga taong sumuporta at nanood po sa amin. Sa lahat po ng mga taong humahanga sa amin. At dahil po sa tulong ng A B S C B N. Alam niyo po, ni minsan hindi kami pinilit. Ni minsan wala sa amin sinabi na parang, um, tumulong ka naman, pumunta ka doon. Wala sa amin sinabi. Ang lagi lang pinapaalala po sa amin ng mga boss po namin, itong lahat ng ginagawa natin, ang kapalit nito ay serbisyo para sa bayan. Kaya kung mapapansin niyo po, kahit ano po ginagawa namin, gumagawa man ako ng teleserye, kasabay po noon, gumagawa ako ng pelikula, nagsushoot po ako ng commercial. Kung magkakaroon po kami ng pagkakataon, kaming mga artista, nagpupunta pa po kami sa mga probinsya. Bakit po? Para makapagbigay ng konting kaligayahan sa mga tao. Para makapagbigay po ng kahit konting tulong sa mga tao. Kaya nagkakaroon po kami ng parang charity. At yun po'y bukal po sa loob namin. Kasi yun po yung paulit-ulit nilalagay sa utak na sa amin. Paulit-ulit na nilalagay po sa amin na kinakailangan natin tumbasan ng serbisyo ang lahat ng ibinibigay sa atin. Ang Probinsyano po ay halos maglilimang taon na po sa September. Ngayon pong May, halos limang taon na po kami nagtitaping. Ilang pagkakataon na po na sumusuko ako. Sinabi ko po, hindi ko na po kaya, pagod na pagod na po ako. Halos araw-araw po ako nagtatrabaho. Ano pong sinasabi sa akin? Ko, hindi na para sa atin itong ginagawa natin. Ginagawa natin ito para pagserbisyuhan ng ating bayan. Dahil ikaw ang nagiging magandang ehemplo para sa mga kabataan ngayon. Ikaw ang nagpapakita ng tunay na buhay sa nangyayari sa bawat Pilipino ngayon. Ikaw ang kanilang inspirasyon. Ang mga tao nasa abroad na nalulungkot, na nakakapanood ng lahat ng ating teleserye, nakakapanood ng Showtime, ng ASAP, yun ang ating serbisyo kasi yun ang ating trabaho. Kung ang kumpanya po namin, sa pamantayan ko po sa aking buhay, kung ang kumpanya po namin ay may ginawang kawalangyaan, kasalbahihan, at may inaping tao, alam niyo po, hindi ko lulununin kung anuman ang ipagagawa sa akin. Ako ang kauna-unahang tatanggi at makikipaglaban. Hindi po kami nagsasalita dahil, hindi, tatrabaho kasi yan sa A B S C B N eh. Diba? Hindi kasi mga boss niya, hindi kumikita yan ng malaki. Hindi doon. Tapos na po kami doon. Lagpas-lagpas na po kami doon. Hindi na po ang pangsarili namin ang iniisip namin. Ang iniisip na po namin ay yung kapwa namin. Paano namin maibabalik ang lahat ng blessing na ibinigay sa amin? Kasi sa totoo lang po, kung ang sinasabi ko lang po, nung nagkaroon ng, ng, ng COVID nineteen, Alam niyo po, ang A B S C B N ang isa sa mga nanguna para tumulong sa ating bansa. Kaming mga artista, walang nagsabi sa amin, walang nagpilit. Kahit maging buhay na namin ang kapalit. Kung manonood kayo sa balita, halos lahat ng mga artista nasa labas. May mga artista na kumikilos kahit hindi nyo nakikita sa T V o sa social media. Bakit? Kasi po, ito na yung pagkakataon namin para naman kami ang tumulong. Kasi po, tutulungan ng ilang pamilya tinutulungan namin at binubuhay namin. Ano sabi ni Harry Roque? Di ba? Ano sabi niya? Oh,